So, ayan, nandito tayo sa labas, no? Ayan, mga tadtad, oh. Yeah. Yung bata, oh. Oh, baga nagising. <laughs> Okay, pasok na tayo. Maghihiwa tayo ng manok.
Morning, morning, guys.
So, good morning, good morning, good morning. Ayan.
Isang mapagpalang araw na naman sa atin lahat mga katadtad. Welcome back to my channel. Another day is another pagtitinda na naman tayo. Ngayong araw na ito mga katadtad ay samahan nyo naman ako sa mga kaganapan dito sa aming meat shop. At sa araw na nga na ito mga katadtad ay maaga na naman tayo gawa ng maaga nga yung ating pa-order sa kantin. Kaya tara, let's go mga katadtad. At kung bago lang kayo sa aking channel ay mag-subscribe na kayo para updated pa kayo sa ating mga susunod pa mga videos na ating mga ginagawa dito sa meat shop. Nakakaibang diskarte tindero. Tara, let's go!
Ayan, good morning, good morning mga tadtad. Welcome back to my channel, no? Another day is another pagtitinda na naman tayo. Yan, maaga tayo mga tadtad kasi may order sa atin ang kantin. Hindi man karamihan pero maaga kukunin. Uh, yun ang priority natin, no? Uh, oras, hindi sa dami ng order, kundi ang oras mga tadtad. Pag kantin kasi mga tadtad, eh, maaga nagluluto. Kaya yun, priority natin na mabigyan siya ng maaga. Kaya ito, maaga na naman tayo dito sa ano, alas tres lang mga tadtad, pero andito na tayo sa tindahan. Ayan mga tadtad, ang paninda natin, no? Ayan. Ayan. May, kal may kalakihan na naman ito mga tadtad, no? So, ayan mga tadtad, samahan niyo naman ako mag ano. Para dyan sa ating mga silent viewers, no? Ayan, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw na naman sa atin lahat. And salamat. Uh, lagi ako nagpapasalamat, no, sa inyong walang sawang panonood o walang sawang pag-abang o pagsubaybay sa ating mga munting videos na ating ina-upload dito sa ating munting channel, no? Ayan, uh, hindi man kagandahan ng mga video ko mga tadtad kasi talagang wala tayong cameraman. Mas maganda sana mapapanood nyo kung may cameraman tayo tapos may editor. Kaso wala talaga, sarili talaga nating sikap. Kaya ganun pa man mga tadtad, nagpapasalamat tayo dyan, ano, sa ating mga silent viewers, subscriber natin dyan. Salamat mga tadtad. So ayun mga tadtad, ah, magkakalas na muna ako at kailangan nga natin magawa yung ating mga order. Ayan, salamat. Uh, God bless us all.
Ngayon. Ha? Ha? Ulo? Oo. Yeah. So ayun mga tatad, tapos na tayo magkalas, no? Kaya yun, magagawa na agad tayo ng order. Tara, samahan niyo ako. Kaya mga tatad, no? Bago tayo mag-hiwa uh, ng pangkantin, ay talaga sinisigurado muna natin malinis. Kaya mga tatad, ginamitan natin ng torch, at saka kakayurin pa natin. Kaya mga tatad, no? Anong dumi.
So magagawa tayo ng adobo, dalawang tag-isa't kalahati. Tapos ang isang kalahating strip at isa't kalahating igado. Ayan. Ano muna natin to, baka tamaan ang ating palaga. Adobo ang inuna natin. No? Doon natin strips mga katad, isa't kalahati.
Ayan, tapos na natin, no? Uh, yun. May isa't kalahating giniling pa siya. Kaya dito na natin siya kukunan sa pigi. Yan. So ay mga tadtad, ang sunod naman natin ano, ay yung apat na kilong liempo na order sa atin. Dalaw-dalawang kilo bawat balot. Tara.
Yan, tapos na tayo sa ating mga order, no? Kaya maghahanda na tayo ng ating paninda. Let's go.
Yo ka na naman, Doy!
Ayan, nandito po tayo ngayon sa harap ng ano natin, no? Uh, part ng ating gulayan.
Baka.
Ayan. Ayan ang ating gulayan dito, no?
Ah, barya lang yun.
Fresh na fresh.
Barya lang yun kasi inutusan niya ng soft drinks.
Ayan.
Bili soft drinks.
So, ito rin ang dalawa ay umaga pa lang talagang nagmamaritisan na.
Saka sukli sa kanila na.
Ayan. Ang layo ng isa, oh, pero talagang malakas ang pandinig niya. At ito rin mga katadtad, no? Nakapag-display na tayo at liwanag na rin. Ayan. So, ayan ang ating liempo, ang ating balakang at saka isang pork chop, no?
At andito ang ating laman, no? Medyo magulo lang ang display natin. Gawa ng sikipan nga talaga ang ating pisto. Gawa ng napakakitid talaga ng misa. Ayan. Ang ribs natin. Ang ilalim yan ay malamig, no? Pagka tinuna natin yung ating malamig na buto-buto. Siyempre, hindi magpapahuli dyan mga katadtad ang ating naggagandahang mga manok. Ayan.
Ay, yung manok.
Live na live ang tilapia natin.
Wow, live na live.
Ayan. Ayan, dumako naman tayo dito sa labas, no? Ayan ang labas pala ng aming meat shop.
Kumain, sayang sexy mo, babay.
Ayan. Ayan ang itsura ng labas ng aming meat shop, no? Lapit tayo doon sa baboy. Ayan. Ayan ang display natin mga katadtad, no?
Dito ako hingi five hundred sa ngawa.
Pinamunta ako gusto pang gawin mo.
Hingi pambili pagkain, nagugutom ako. Pamprint namin, tsaka pambili ng pagkain ng panels yan.
Ayan mga katadtad, no? Yung ating ano, monopod. Ayan, ginamit natin sa ano para makabit lang natin itong electric pan. O itong ating ceiling fan pala, no, na pantabi sa langaw. Ayan, diskartehan lang talaga mga katadtad. Ayan. O ayan, nandito tayo sa labas, no? Ayan mga katadtad, no? Ayan. Yung bata, oh. Oh, baga nagising. <laughs>
Ay, yung manok. Ano?
Okay, pasok na tayo. Maghihiwa tayo ng manok.
Morning, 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 guys.
Good morning, good morning, good morning. Ayan.
Ba't ang aga mo nagising?
Maaga ka magising yan, ano?
Ba't ang aga mo nagising? Kasi ano, umalis si mama. Okay. Pero, pero wag ka doon muna ha, kasi maraming sasakyan ha. Dito ka lang. Dito. Oo, dito ka lang.
Kanina, alas singko, nagising ako, nasa labas ako.
Dito na lang sa, oh, alas singko daw, nandito ka na daw. Umalis yung nanay nito eh. Ha? Hindi, umalis yung nanay ng mama.
Una ka pa talaga sa first.
Open ba yung door niyo? Ha? Nakalak ba yun? Paano ka makakapasok?
O yun, may kape. Tagay.
Ang liit naman. Liit naman ang tubig niya. Hindi tapang yan.
Ah! Uh! Yan ang gusto ko, matapang.
Hindi mo gumising.
Takot din.
Ay mga tatad, no? So napapansin nyo mga tatad, no? Uh, kunti lang display natin ng liempo. Kasi kunti lang display natin ng liempo mga tatad kasi sikip nga ang ating ano. Kita niyo mga tatad, may mga nakasabit pa tayo. Saka ito. Kaya mahalaga dyan mga tatad, may nakikita lang ang ating customer. Hanggang dito na lang muna ilang mga tatad ang ating videos, no? Uh, yun, salamat na naman at sinamahan niyo na naman ako sa araw na ito. Sa mga solid viewers natin dyan, yan, sa mapagpalang araw. And shout out po sa inyo, mga subscriber natin dyan. Sa mga patuloy na nag-aabang o sumusubaybay sa ating mga munting channel, no? Ay mga munting video dito sa ating munting channel, na. Ayan, sa mapagpalang araw sa ating lahat. And God bless us all. Bye-bye.